Oh, ilan ice candy mo, Angela? Ilan yan?
23 na lang ni kabuo.
23 kabuok. Kay meron na bumili. Ah, meron na daw bumili. Okay. Sa ngayon, 23 times. Magkano ngayon isa?
Kon 10.
10. Ito, kano-ano mo to?
Classmate ako, amiga.
Ah, amiga. Ano pangalan mo?
Jenny.
Jenny. <laughs> Yan, nahiya si Jenny eh. So ito, okay lang ba bilhin namin to? Lahat. So times muna natin.
230. 230.
Ilan nga lahat?
230. 23.
23 times 10 to 30 lahat.
10.
Okay, sige, bilhin namin yung to 30. Dali! Oh, libre ice candy. Oh. Oh, libre ice candy. Yan. Ano masabi mo?
Thank you so much.
Yan. Oh. Oh, libre na tayo ice candy ha. Oh, isa-isa lang, isa-isa.
Isa.
Oh. Ito ice candy. Yan. Oh. Oh, thank you daw, thank you. Ito, bata, bata. Wow, nakalibre ice candy bata, oh. Saan pa? Oh, ali diri. Oh. Dito tayo, dito. Yan, oh, ice candy, oh, libre.
Libre.
Oh, libre yan ni Angela. Ayaw nyo ng libre? Oh. <laughs> Yan. Si
Uy.
Ato tubang yun niya. Yan, oh. Oh, hatag rin ni Angela. Libre lang to, Angela. Ikaw, gusto mo ba ice candy?
Oh.
Oh, ice candy, kuha ka ice candy. Oh, ice candy. Libre ni, libre.
Pwede lagi.
Oh. Oh, libre to.
Makauma, makabayad din ako magkaon na.
Oh. <laughs> Napa, meron pa ba?
Oh, kita naman nagkaon lagi.
Oh.
Libre.
Oh. Yan, ngayon lang namin nakita to si Angela eh. Oh, sige. Doon tayo. Oh, masarap ba yung ice candy?
Napakasarap.
<laughs> Napakasarap. Napakasarap daw. Oh, ito bata, oh. Ayaw niya na libre.
Hindi siya ganag libre ko no.
<laughs> Gusto niya may bayad.
Oo, hindi.
Oh, libre ice candy. Oh, ito bang naman niya. Libre. Yan pa, libre. Oh. Ano masabi niyo?
Salamat, salamat, salamat. Nice candy.
Yan. Thank you daw sa ice candy. Oh, ito pa. Oh. Siya daw, siya daw. Meron pa ba? Meron pa ba daw? Ito daw. Yan. Meron pa ba ice candy?
Ikaw.
Ice candy. Yan. Marami pa ba? Oh, may lima pa. Oh, hanap tayo. Saan tayo? Dito tayo ano? Yan, oh. Yan. Libre lang yan, libre. <laughs> Libre lang yan. Oh, maganda yung tindera eh. Oh.
Meron.
Wala usap na vlog, no?
Oh, nasa vlog tayo. <laughs> Oh, sige, hanap pa tayo, hanap tayo. Ilan na lang?
Ikaw, hindi.
Oh, libre ice candy, oh. Yan. Para maubos yung ice candy, Angela. Gusto mo? Oh, yan.
Asa man yun sabi mo ko?
Paray.
Okay.
Nasa na, wala na.
Wala na. Oy, ubos na. Ubos na yung ice candy ni Angela eh. Saan mo ba yan kinukuha, Angela, yung ice candy mo?
Sa Muara.
Kayo gumagawa?
Oh.
Ah, okay. Ngayon, wala, ubos na ba ice candy nyo?
Oh, hurot na. Wala na ilain.
Wala na kayong stock doon?
Wala na.
Wala na. Ano bang meron dito? Bakit sobrang daming tao?
Nag-fill up sa one form no, nilagon. Nag-fill up sila sa TF ba?
Ah. Ah, okay. So dito sila ate, oh, bili kayo sa tindahan nila ha. Oh. Bili kayo dito sa tindahan nila, nasa gym lang, malapit. Oh. Yung ice candy mo, kayo gumagawa.
Oh. Yung mama ko.
Yung mama mo, saan ba si mama mo?
Manila ko.
Umalis.
Ah.
Okay. Hindi ko natikman yung ice candy pero sigurado ko masarap yung ice candy ni Angela. Masarap yung ice candy mo.
Super.
Sobrang sarap. Tag 10 pesos lang yun eh. Ito siya, kaklase mo yun, anong grade ka na ulit?
12.
Grade 12, so magka-college ka na. Ah, okay. Doon tayo kasi nakaharang tayo sa tindahan ni ate, baka walang bumibili ba? Ah, <laughs> baka walang bibili sa tindahan nila ate. So, musta ka naman, Angela?
Okay lang.
Okay lang. Ano ba meron dito? Bakit sobrang daming tao?
Nag-fill up lagi sa
Fill up lang to sa form. Parang sinulog dito eh.
Hala, hurot na.
Ubos na. <laughs> May bibili sana kaso ubos na eh. Pero kadalasan maubos yung paninda mo.
Oh.
Pero ngayon, maraming tao, sure ka ba maubos yun?
Hmm.
Kasi maraming bumibili. Anong form yung pinifill upan dito?
Saan sa na siya? Kanang form? Sa Kalagon ba?
Ah, okay.
Ah, congressman?
So, kailan, musta ka naman daw, Angela?
Ah, okay lang. Sobrang busy kasi sa school kasi OJT na namin.
Ah, OJT.
Ah,
So, ano ka na ngayon?
immersion.
Mag-immersion.
Mm.
So, anong kinuha mo pala na strand?
HUMSS.
HUMSS. So, sa college, magka-college ka pa ba?
Oh,
Anong plan mo kunin sa college?
business ad. Pero kailangan daw kasi mag-bridging.
Mag, ah,
Bridging. Kanang subject nga wala sa HUMSS ba? Tas naa sa kuan kanang sa business dapat kanang kuanon pa na namo.
aw, wow. So, meron pang konting process about that.
Ah,
So, ngayon, after mo magbenta ng ice candy, ano pala ang mga pinagagawa mo?
magbuhat sa kuan project.
Sa mga project mo, mga activity mo sa school.
Ah,
O meron bang college dito or wala?
nasa Lasyon sa Laray.
O, pero ngayon, nagbebenta ka ng ice candy, di ba?
Araw-araw ka ba magbenta ice candy or hindi?
Kuan karon kay Saturday ug Sunday na lang kay Monday to Friday kay klase man mi buntag ta sa hapon kay immersion na mo.
Ah, so, pero nagbebenta ka pa rin ng ice candy pag may free time ka.
Oo. Saturday and Sunday.
Ano bang rason bakit nagbebenta ka ng ice candy? Saan ka ba humuhugot ng lakas ng loob?
Para sa family ko, para makatulong ako sa kanila.
Sa family mo? Bakit?
Kuan wala man gyud nagtrabaho na mo gud.
Ah, walang nagtrabaho sa inyo.
Oo.
Mama mo, papa mo, ay lolo, lola.
Oh, nako sa akong lolo ug lola.
Wala. Dayon,
Ako mama kay kanang gamay rag sweldo ba. Pwede ka siya kakuha na mo.
dili kayo.
Makasustain, oh.
Hindi masyado ma-provide.
Oh.
Kaya nagbenta ka ng ice candy para kahit papaano makatulong.
Oh.
Yan, okay. So ngayon, bayaran na natin si Angela. Magkano ngayon lahat, Angela?
230.
130. Huwag ka umiyak, Angela.
Uy, wala eh.
<laughs> Huwag ka umiyak. Normal lang yan.
Wala, limot kayo.
Ano yung hard na pinagdaanan mo? Yung mahirap na pinagdaanan mo sa buhay.
Siguro kanang kuan, kanang broken family ba.
Tapos, ano pa? Aside from that?
Uban personal lang man gud kayo.
Ah, personal na. Pero okay lang yan. Marami ka bang mga pinagdaanan sa buhay?
Oh.
Pero meron doong kasabihan, hardest battle give to his strongest soldier. Naniwala ka ba doon?
Oo.
Kaya ka binibigyan ng Panginoon ng matinding problema or matinding pagsubok kasi ibig sabihin daw, isa ka daw sa matibay na soldier ng Panginoon. Kaya kung maraming problema, maraming hadlang, okay lang yan. Kasi china-challenge lang tayo eh. Naniwala ka ba doon?
Oo.
Naniwala ka? Yan. Pero gaya mo to ginagawa kasi gusto mong tumulong din sa parents mo.
Oo.
Kasi doon ka na lumaki sa ano mo, 'di ba? Sa lola at lolo mo.
Lola na. Oo.
So, 'di ba napuntahan natin yun last time. Ilang imagine nyo guys, lagpas na year. 1 year na mahigit.
Oh, 1 year. Oh.
Oh, nung binalikan natin sa Angela kasi sobrang busy din, 'di ba? Sa school.
Oh, busy.
Pero kahit busy, nagbebenta ka pa rin ng ice candy.
Oh.
Yan. Hindi pa rin mawala yung pag-ano ni Angela. Kaya shout out ako sa mga sponsor dyan, nila Tita Marlene, Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Carlos. Yan, kasama natin si Angela ngayon. At yan, bayaran natin yung ice candy niya. Kasi naubos na natin. If ever magbenta ka pa ulit, sabihan mo lang kami. Okay? Ayun. Magkano ngayon lahat?
230.
230. So ito, 300. So yun na yung sobra. Yan. <laughs> Anong gusto mong sabihin sa mga sponsor natin na mga mabubuti?
Sobrang thank you po sa inyo dahil kan marami kayong natulungan gaya ko.
Yan, yan lang. So, yan lang naman, Angela. Siguro, ano ba gagawin mo ngayon after this?
Kon mong laba.
Ah, maglaba. Maglaba ka. Ay, hindi ka ba nagwa-washing machine?
Wala mi washing.
Laundry.
Wala sa.
<laughs> Saan?
Ano?
Ah, ganun lang kamay.
Manual. Oh.
Okay lang ba sa'yo na soon makita nila paano ka maglaba?
No.
<laughs> Sabi niya, wag na. <laughs> Pero joke lang. Happy kami kasi pinaunlakan mo yung time na ma-interview ka namin. Kaya sa mga gustong mag ano part 2 ni Angela, comment lang kayo diyan. Yan.
Thank you po.
Baka may gusto kang batiin.
Shout out sa akong mama.
<laughs> Yan, shout out daw.
<laughs> Sa akong family, friends, classmates, neighbors.
Oh, sa lahat ng mga nakikita ni Angela dito, bili na kayo ng ano mga ng ice candy niya. Proven 'yan na masarap talaga yung ice candy ni Angela, no? Oh, masarap talaga sabi nila eh. Eh! <laughs> Yan mga bata dito, kilala ka nila.
Oh.
Yan kasi taga dito ka lang.
Yes.
Taga dito lang din sila. Kaya, yun lang naman, Angela. Nice meeting you, Angela. And ingat ka ha. Eh. <laughs> So, uwi ka na, Angela.
Okay, maglaba pa ko.
Ah, sige, ingat ka, Angela ha. Bye-bye, Angela. So, samahan ka namin doon kasi about sa lip tint ba? Nandun. O, sige, tara. Yan, kasama namin si Nicole. Sige, mauna na kayo. Yan. Dito si Nicole, guys, tsaka si Angela. Yan. Yan. Dito si Nicole, tsaka si <laughs> Angela. Parehas pa kasi sila naka-black eh. Tapos, after one year pa namin nabalikan si Angela dito. Pero buti na lang, nakabalik na kami. Yan, aside sa ice candy, nagbenta din si Angela ng lip tint. Tsaka ano, kahit papaano, merong tubo, no? Yan, sideline. Kasi walang masamang magdagdag, no? Ang masama, magbawas. <laughs> Sige, ingat ka, Angela, ha? Sige, bye-bye, Angela. Sige, thank you. Oh, sige, bye-bye. So yan, umuwi na siya. Oh, sige. Yan, uwi na si Angela. Maglakad lang si Angela papunta sa bahay nila. And shout out pala kami kay Tita Marilyn, Tito Joe, and Lolo Tony, and Sir Carlos. Thank you po kay Tita Marilyn, kina Tito Joe, Lolo Tony dahil sa mga sponsor, di ba?